Kag yari naman ang mga pampa-good vibes namon nga pampabalon sa inyo sini nga weekend. Matugnaw, matahom ang view. Pwede makakaon sang lutong bahay food. Pwede makapihan. Pwede makapamassage. Kag pwede makarenta sang balay nga may amo sini nga view. Ini tanan ang pwede mo mahimo sa isa lang ka venue. Ini buwas sa Tripping ni Roming sa las diyes sang aga. Samtang ginakabig siya nga bugal sang Negrosanon matapos man mapasidunggan bilang isa sa most outstanding student leader sang pungsod. Sa lamaharon niya nga edad, nangin advocate siya sang kampanya agud mapabaskog ang animal welfare rights. Aton kilalahon ang law student nga naghandom man nga mangin tagpangapin sa hinuptanan sa episode sang Baganihan sa Sunday.